Good afternoon sa ating lahat. Uh, uh, marami pong salamat yung mga nagnanood sa ating uh, uh, short beta sa ating YouTube channel. Uh, hindi ko naman inaasahan na magbo-boom at uh, ma maraming manonood sa ating uh, uh, ano ba yun, short beta sa YouTube. At mahigit uh, one hundred thousand plus na po ang nag-like ay nag-views at two thousand plus mahigit ang nag-like dun sa ating short beta sa YouTube. Ano bang video yon o short beta? Ang short beta natin guys ay gusto ko lang i-promote yung kalamansi namin dito. Uh, hindi lang dito sa Bicol, dito sa CamSur, kundi sa buong Pilipinas na ang kalamansi natin ay napakasarap at napaka-healthy lalo na sa ating katawan. At ito'y napakasarap ilagay sa mga uh, pagkain natin. At higit sa, sa lahat guys, at least nag-interact hindi lang dito sa Pilipinas. Uh, nakita ko may mga nagko-comment na mga foreigner at syempre uh, yun, na-promote yung ating napakasarap at napakaasim na kalamansi. Alam niyo mga ka-farmers, uh, sa pa YouTube YouTube ko, uh, pa puro video natin sa YouTube, uh, hindi naman nagbo-boom ganun kabilis na ilang araw lang nagka-views tayo ng one hundred thousand K sa isang small YouTuber na katulad natin na hindi naman sikat ay mag ganun kalaking views. Sa akin na uh, nagpapasalamat na ako niyan kung maka one thousand views or five hundred, two hundred, one hundred views nga ay uh, malaking pasasalamat na natin yan. Ibig sabihin uh, sa uh, maliit na subscriber natin ay maraming nanonood. Totally yung subscriber natin sa YouTube ay uh, one thousand mahigit. Uh, pero ngayon five thousand plus ang nag-subscribe sa atin sa challenge na yon. Kaya sa ngayon susubukan natin uli yung challenge na yon. Uh, ipapakita ko sa inyo na uh, mag-challenge tayo na hindi tayo uh, ya, hindi tayo sisimangot kapag kumain tayo ng uh, kalamansi. Kaya tara, let's panoorin na natin at, at magcha-challenge na tayo ulit, part two.